Sa tindi ng init at sikat ng araw, hasal sa masal ang damong masukal sa inyong kagubatan. Kaya naman kakaibang pampapresko ang hatid namin sa inyo ngayong gabi.
Mga best men, init na init na ba kayo? Eh, katulad nyo, marami na rin ang naghahanap. Parang paraan na magpalamig ngayong tag-init. Well, worry no more. Kasi alam nyo ba, itong waxing, na patok na patok sa mga kababaihan, eh uso na rin daw sa kalalakihan.
Kalimitan na ang mga babae ay kilala sa pagpapanatili ng kanilang kakinisan. Pero ngayon daw ay in na in na rin sa mga adan ang pag-shave ng sobrang balbon o buhok sa katawan. Ang 4 na taon ng solid na magbabarkadang sila Jonathan, Argel at Chris. Kakaibang trip ang hanap ngayong summer. Kaya naman tinanggap nila ang hamon ng Best Men. At ito ay ang pagpapakalbo ng kanilang mga gubat, ang Brazilian wax.
Hindi ko sinusubukan magtabas ng private part. Parang ano, parang gayness.
Hindi ko talaga trip sabi mo sa private part. Siguro dito na talaga yung part niya. Kasi ang kapal na kasi dito banda eh. So parang ayoko na madugtungan.
Ako usually nagtitrim ako. Kasi parang pag medyo makapal kasi parang hygiene din, di ba? Mas maganda yung medyo may matrim, malinis yung tingnan.
Takot at medyo ilang ang ating mga best men sa pagtatabas ng buhok sa private parts nila. Sa kanila kasing tatlo, tanging si Chris lamang ang sanay sa gawain ito.
Usually ang ginagawa ko lang is trimming kasi. So scissor lang, gunting lang. So hindi ko pa nasubukan na may ibang tao na ano, Bubunot.
Bunot.
Yun lang.
Pero para sa kanila, alin nga ba ang mas type ng mga girls?
Sa panahon ngayon, pagdating sa buhok, pang ibaba, ano ba ang uso? Ano ang malakas ang dating? Yung malago, yung nakatrim, o yung tinatawag nila nakawax?
Wax po.
Ayun talaga malinis. Bakit?
Kasi di ba pag wax, parang may ano talaga sila, may budget talaga silang.
May budget?
Kumbaga parang inaalagaan talaga nila yung...
Naka-wax.
Talaga? Bakit?
Wala lang, peg ko lang.
Naka-trim!
Naka-wax ako.
Social ka, may budget ka, no?
Pinatrim. Pag in-imagine ko, mas okay.
Sige, mag-imagine ka pa. Have a good day!
Sa malago para hindi boring, hindi dirintas.
Ay! Nakarintas ni Madam!
Nakatabas.
Nakatabas yung sa akin.
Oh no!
Dati, ang waxing pang chicks lang. Bakit kailan pa nauso sa lalaki to?
Actually, simula nung nakilala si Lay Bare sa waxing salon, naging ina rin to sa mga kalalakihan. Kasi sabi nila, for hygienic purposes, tapos yun nga, dahil in siya sa mga guys na actually sa mga celebrity din.
Talaga?
So, gusto nila talagang i-try.
Sino yung mga celebrity na nagpapaganyan?
<laughs>
Uy, grabe!
At hindi tulad ng sa normal waxing, cold wax ang gamit nila dito o yung wax na gawa sa pukyutan ng mga bubuyog. Dahil daw kasi sa lagkit nito, epektibo nitong nabubunot ang buhok hanggang sa pinakaugat.
So cold wax to, hindi ito yung mainit na cold.
Natural. Yes, cold wax. Bali, yun nga pa yung benefits niya is it can exfoliate, moisturize, and then whitens your skin. So talagang sobrang nasasayahan sila paglabas nila sa Lay Bare.
Di ba masakit yan?
Patch technique kasi yung tawag namin sa technique.
Patch technique. Okay, oh.
Na kung saan, para hindi ganun masaktan si client or yung sa mga customers namin na patchy muna yung tinatanggal. Tapos after that, saka namin kumbaga papagapangin yung wax.
Alam nyo ba na ayon sa waxing salon na ito, 5:10 daw ang ratio ng lalaki sa babae na nagpapawax?
Best Men! Handa na kami sa Tabas Challenge!
Pare, huwag kang duduwag-duwag, huwag kang sisigaw ha. Ayoko na sumisigaw sa barkada. Ayoko ng duwag, pare.
Let's get ready to rumble! Umpisahan na ang deforestation.
Aray, ayan na, ayan na. Aray! <laughs> Ate, appendix ko na yan, aray. Mama! Pare, huwag kang duduwag-duwag, huwag kang sisigaw ha. Mama! Ah, sige, sige, sige. Ay, na! Ang sakit. Pause, pause, pause. Ow! <laughs> Time out! Basketball! Ha? Basketball! 30 second time out.
Sobrang sakit na hindi ko pa naranasan buong buhay ko. Tapang-tapang ko pa eh. Tanggal angas na.
Ay! Ay! Sige, bilisan mo na lang ha. Para mabilis. Ay, teka, pause, teka. Eh, aray, masakit doon. Balat na yata yun.
Kung ani mo, pasakit siya ng pasakit, lalo pag umaabot pababa.
Dali, dali, dali.
Usually ako nagtitrim eh. So, nung nakita ko yung epekto ng waxing, maganda sa akin yung epekto. So, mas pipiliin ko yung waxing kaysa sa trimming. Mas smooth siya kaysa sa trimming. Kasi ang linis, parang bata ulit. If I'm giving a chance, uulitin ko talaga siya. Two thumbs up, malinis to. Whole body na next time. Yo!
Nakakaya sa iba. Puro babae pa sa kabila. Ako sumisigaw.
Whether clean, nakatrim, o lumalago ang inyong buhok. Ang importante, mga best men, ay ang kalinisan. Hygiene is next to hygiene. Tandaan niyo yan.
Panalo! Presko, presko! Woo!